Hello mga amigo, mga amiga, good morning and welcome back sa atong channel. So, di ba? Uh, uh, mulakaw ta mga amigo, mga amiga, mag-attend ta og meeting this morning and then unya birthday pod. So kinahanglan strong ta today kay para ma ato yung ma, magampanan ang atong mga work today. So daghan daghan kaayo, so atong biyaan ning balay karon and let's go sa meeting mga malabs. Bye muna. See you sa meeting. Oh, nara ko mga kauban, mga gwapa. Pero oh, nagchismisan ang uban. Ah, di ba, di ba? Ah. Eh, pinakugnaan na. <laughs> Sige.
A few inches later.
Hello mga amigo, mga amiga. O karon naka-change outfit na pud ta. After sa atong meeting, moadto na pud ta og birthday. So maki-celebrate na sa birthday celebration sa akong apo. Let's go na mga amigo, mga amiga. Tara, let's. Happy birthday. Oh, hala, nine na diay kay sir. Dali as panahon oy. Wow, ninduta oy. Tiba-tiba na po si Iris Grace ani. Ha? Wow.
Ay, malingkamot ra na siya kaon o pila ka kilo.
So, nara.
Decoration pero katuluan sa luha.
Ah. Kay.
Di man siya gusto.
Nga mag-inani?
Oh.
Kay?
Gawa man siya kakita nga gwapa na kayo.
Mm.
Day, ana day, day.
Nga. Gipugos, gipugos dahil ni sayang mama.
Day, day, oh.
Oo. Nga naman gipugos ni siyang mama magkuan, celebrate?
Wala siya kabalo.
Ah.
Wala man siya kabalo nga.
Lang pagtan-aw pod lang oh, happy birthday lang akong gi-vlog lang. Oh, pag pag hi na happy birthday man nimo, pag hi pod.
Nak nak.
Pag hi pod ba?
Sige na, hi daw ingon ni Milo oh.
Oh, mo mao na among nag nine oh. Ah. <laughs> Tor. Ah, hasta na, apil na. <laughs>
Thanks.